Ang pamilya naman ng nawawalang Bicolano Seafarer nagpasaklolo na sa Bombo Radyo at kay Pangulong Marcos kasunod ng umano'y kawalan ng aksyon ng manning agency. Kaugnayan, kuha tayo ng report sa pagulat ng Bombo Radyo Legazpi.
Duda ang pamilya ng isang Bicolano seafarer na mayroong irregularidad sa pagkawala ng kanyang anak. Ayon kay Kapitan Eli Bobiles Junior, ang ama ng nawawalang seafarer, sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na hindi sila nabibigyan ng anuman na malinaw na kasagutan ng manning agency. Kwento nito na simula ikalima ng Disyembre noong nakalipas na taon hanggang sa kasalukuyan ay wala pang update sa lokasyon ng naturang Bicolano seafarer. Nabatid na humingi na rin ito ng crew list kasunod ng pakikipag-usap sa Department of Migrant Workers. Subalit nang dumating ang mga dokumento, nabatid na wala na sa listahan ng mga crew ang kanyang anak nang dumaong ito sa ilang mga international ports. Kinwestiyon ni Bobiles kung bakit hindi idineklara na missing ang kanyang anak kahit pa hindi na ito kabilang sa apat na mga international ports. Nang magtungo naman ang pamilya ng biktima sa Philippine Overseas Employment Administration, nakita na magkaibang pirma ng kanyang anak sa mga isinumiting papeles kumpara sa mga dokumento na ipinadala ng legal counsel ng manning agency. Dagdag pa nito na dalawang kapwa seafarer ang nakipag-ugnayan sa asawa ng kanyang anak upang magpaabot ng impormasyon at nangakong makikipagtulungan sa pamilya. Nanawagan na rin si Bobiles kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na matulungan sila na mahanap ang nawawalang anak.
Uh, nananawagan sa ating mahal na Pangulo na sana itong uh, pagkawala ng aking anak ay mabigyan pansin ng inyong pong administration na matulungan kami para lumabas po ang katotohanan kung bakit biglang naglaho po sa barko uh, on their way to Baltimore, U S A yung aking anak po na seafarer. So mahal na Pangulo, sana po matulungan niyo po ako sa problema ito.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandasa nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!